Privacy settings, online predators at emotional impact ng public exposure. Ilan lang po ito sa mga dapat bantayan ng mga magulang habang gumagamit ang mga anak ng gadgets. Sa murang edad, bawat click, post at share ng bata ay dapat nasusubaybayan po natin.
Bayan, kasabay ng National Children's Month, pag-uusapan po natin ang digital safety ng mga kabataan. Alamin natin kung paano magiging mas maingat at mas responsableng digital guardians at user. Makakasama po natin mula sa Council for the Welfare and Children, Undersecretary Angelo Tapales. Good morning po, sir. Welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Lahat, Sir Audrey, Ma'am Diane, thank you for inviting the Council for the Welfare of Children po.
Usec Tapales, good morning and happy National Children's Month po sa atin. Well, siguro unahin po muna natin with the data. Yung kamusta po ba ang kalagayan ng mga batang Pilipino ngayon at sa inyo pong tala, gaano po ba karami ang batang kabilang po sa ating populasyon?
Po, batay po sa latest PSA ano po natin, data po natin, I think this is 2020, ano, 36.5% po ng ating population ay mga bata. At siyempre, that's around 39 million, ano. Doon naman po sa mga statistics, of course, under this administration, I'm happy to say na lahat pababa. Kunyari po, ang ating child labor, bumaba po yan from 828,000 nung pumasok tayo nung 2022. Ngayon, nasa 513,000 na lang yan. Violence against children, based on the PNP data po, from more than 20,000 pre-pandemic, nasa 18,089 na lang tayo last year. Lahat naman pababa, even online sexual abuse, yung mga cyber tipline reports na nare-receive po natin, 2.7 million noong 2023, 1.7 million ngayon. Kaya lang, may mga trends na alarming. Of course, child sexual trafficking, 55% globally ang itinaas. May online enticement din ng mga bata, 192% naman ang tinaas globally. At syempre, yung lagi namin sinasabi, AI-generated child sexual abuse materials, 1,325% increase po yan globally.
Well, sir, since exposed na po ang mga bata ngayon sa social media, paano po natin masisiguro ang kanilang kaligtasan sa online, lalo na sa vlogging at online content na hindi pa dapat para sa kanila?
Tama po, narinig ko yung interview ni Doc kanina. Siyempre, ang mga bata, lalo na yung nasa murang edad, dapat wala or very minimal ang exposure. Depende po yan sa age. And even adults, tayo po talaga kailangan limitado. Ang Council for the Welfare of Children, especially this is the National Children's Month, ano, kami naniniwala dyan. In fact, sa November 24 po, meron kaming conference on parenting in the digital age kasi Bago po natin maprotektahan yung mga bata kasi kailangan tayo mga adults mismo, mga parents, matuto una sa internet, cyberspace, saka gadgets. Yung mga application, social media, kailangan din nating malaman yan. At yung mga threats sa ating mga anak, ano? So may seminar po tayo para dyan. Puntahan niyo po yung Facebook page ng Council for the Welfare of Children sa November 24 because we have to protect children. And Kuya Audrey, isama ko na rin, nung May 2025, this year po, naglabas ang Council for the Welfare of Children nung aming media guidelines. Ano? And when we say media guidelines, hindi lang traditional media yung covered dito, pati na rin yung social media, yung non-traditional media natin po, no? Kasama na yung mga platform sa internet. At ipinupush talaga natin number one dyan yung right to privacy ng mga bata, yung pag-portray sa kanila in a dignified and sensitive manner, tapos yung pagkilala sa kabuuan ng pagkatao ng mga bata kahit nasa murang edad sila. So, inirelease natin yan. It's in the Council for the Welfare of Children Facebook page at website. Yan po ay pwede sundin ng media man or non-traditional media. Kasama na po yung binanggit yung mga nagba-vlog po.
Well, marami mga batang gusto maging content creator at mapasama sa mga content. Well, ano po ba yung mga dapat na tandaan siguro rin ng mga guardian bago po isama nila yung mga bata sa kanila po mga content o kaya po gusto maging content creator, sir?
Opo, Ate Dayan, alam nyo, marami ako nakikitang ganyan actually sa internet, ano, pero syempre ako personally, I do not agree kasi katulad nga ng sinabi ko kanina, ano, yung AI generated child sexual abuse materials, 1,325% increase. Ang daling i-grab ng mga picture and videos ng mga anak natin at gawing mga malalaswang videos and pictures, ano. At yan ay nangyayari all over the world. And in the Philippines, may one documented case na po tayo niyan. Kung maalala natin, nagkaroon ng Senate investigation tungkol dyan. Batay rin po sa mga pag-aaral, while mga 90+ percent ng ating mga bata ay nasa internet na, sa isang pag-aaral, 20% dun sa mga bata na nasa internet po palagi ay nabibiktima ng online sexual abuse. Ano? Kasama na rin dyan siguro yung cyberbullying na nangyayari din. Ano? Kaya para sa mga parents po, bago nyo po isama nga mga anak natin, of course, always think of the best interest of the child. Kailangan po ba talaga yan? Or are we unnecessarily exposing them to bad people or like sexual predators online?
Tama. Napakadelikado nga. Well, eto sir, ano, ngayon National Children's Month, ano po yung mga inihanda natin para sa mga activities para sa mga batang Pinoy?
Kuya Audrey, ano to, ano, all over the Philippines naman ang celebration, pero sa amin sa Central Office, magkakaroon tayo ng National Children's Month kick-off sa November 7. Kasama natin dyan yung National Coordination Center on OSAEC and CSAEM. Kasi the theme for today, for this year's National Children's Month is fighting online sexual abuse and exploitation of children. So kasama natin ang DOJ dyan. Sa November 16 to 22, may National Play Advocacy Week tayo. And yung November 24 nga, we are focusing on parenting in the digital age. And doon sa November 26, yung culminating activity natin gaganapin sa SM North dahil partner natin yung SM Cares. Pero banggitin ko na rin, may mga libre po kami ngayong araw ito na nangyayari. LRT Line 2 and Line 3, eh, sandali, I'll check, ano, baka magkamali pa yung sakay. LRT Line 2, saka yung MRT Line 3. So 7 a.m. to 9 a.m., saka 5 p.m. to 7 p.m., lahat po ng bata ay libre. So ngayon po yan nangyayari. Tsaka idagdag ko na rin, no, free admission sa November 20 sa lahat ng Intramuros Administration Museum sa mga bata. No? That's Fort Santiago, Casa Manila, Museo de Intramuros, Centro de Turismo, yung Baluarte de San Diego. So puntahan po natin yan, mga kids.
Well, maraming salamat po sa inyong oras, Undersecretary Tapales mula po sa Council for the Welfare of Children. Thank you po.
Maraming salamat, sir.
Maraming salamat po, Kuya Audrey, Ma'am Diane. Mabuhay po kayo.